Mapagpalang umaga, isang mapagpalang tanghali at isang mapagpalang gabi po muli sa ating lahat ng mga patuloy na sumusubaybay po sa atin, ang ating mga kaibigan, ang ating mga followers, ang ating mga likers, at ang iba pang mga kaibigan po natin, no? Mga patuloy na nandyan sa iba't ibang panig ng mundo, ng ating bansa, at aking papatunayan na hindi talaga si Jesus o hindi talaga Jesus ang pangalan ng isinugo ng Dakilang Maylikha, sapagkat nung nakaraang mga video, sinabi ko mali ang pangalang Jesus at walang isinugo ang Dakilang Maylikha ng pangalan ay Jesus. Lilinawin po natin yan. Number one, ang patunay na hindi talaga Jesus ang pangalan na isinugo ng Dakilang Maylikha, sapagkat una, ang letter J ay wala sa English alphabet noong mga panahong ito. No? Kailan po na-imbento ang letter J at sino ang nag-imbento ng letter J? Alam niyo po ba, ang letter J ay naidagdag lamang sa English alphabet noong 1524 sa pamamagitan ni Gian Giorgio Trissino, isa siyang Italian grammarian. Siya po ang father of letter J. So, yun lang taon na ito na idagdag ang letter J. So, talagang mapapatunayan natin na hindi talaga Jesus sapagkat kailan lamang na imbento ang letter J sa English alphabet. Pangalawa, ang New Testament po ay nabuo ng 397 AD by Council of Carthage. Noong 397 AD, wala po, napakaliwanag na talagang wala pang letter J sapagkat 397 AD po nabuo ang New Testament. No? Ang letter J, 1524 lamang na imbento, pero nagamit ito halos nasa 1600 na. Yung King James Version ng 1611, eh, hindi ka pa makakita ng Jesus doon. Ang Jesus pa ang nakasulat doon. Okay, pangatlo, ang Mesaya ay mula sa lipi ni Juda. Ito yung tinatawag na from the tribe of Judah. Alam natin si Judah ay isa sa 12 lipi ng Israel. At ang mga Israelita, sila po ay mga Hebreo. Ibig sabihin, ang kanilang kultura, maging ang kanilang pangalan ay pangalang Hebreo. And Jesus, hindi po pangalang Hebreo yan. Greek po yan, no, na kung saan na Latinized, tapos ginawang English, na ngayon ay nababasa sa kasalukuyan. So, ang Hebrew alphabet po ay walang letter J. Katulad na nasa aking likuran, yan po ay Hebrew alphabet mula po sa tinatawag nating Aleph hanggang sa Tau ay wala pong letter J. So, patunay na hindi Jesus ang pangalan ng sugo ng Dakilang Maylikha. Kaya Napakahalaga na ang katotohanan, yun po ang ating lakaran. Panglima, wala din sa pangalang Jesus ang pangalan ng ating dakilang maylikha na si Yahweh. Sapagkat nakasulat sa John chapter 17, verse 11 hanggang 12, aking pong babasahin ang nakasulat na ito sa sulat ni Juan chapter 17. Okay, basahin po natin itong Juan chapter 17, verse 11 hanggang 12. Ito po ang nakasulat. <clears throat> At ngayon, ako'y papunta na sa iyo. Iiwanan ko na ang sanglibutang ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa. Amang Banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang pangalang ibinigay mo sa akin, upang kung paanong ikaw at ako ay iisa, gayon din naman sila'y maging isa. Tingnan niyo po ang sabi dito, yung pangalang ibinigay mo sa akin. No? Yung kapangyarihan ng dakilang pangalan ng dakilang maylikha, tapos may pangalang ibinigay sa kanya, hindi mo mababasa doon sa salitang Jesus ang pangalan ng dakilang maylikha. Sapagkat ang pangalan ng dakilang maylikha ay Yahweh, kaya ang totoong pangalan ng sugo ay Yahushua. No, nandun yung salitang Yahu, no? Yahweh and Yahushua. Alright, sa verse 12, habang kasama nila ako, iningatan ko sila sa pamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang pangalang ibinigay mo sa akin. So makikita po natin na hindi talaga Jesus, sapagkat iba po ang meaning ng Jesus sa pangalan talaga ng sugo ng Creator na si Yahushua. Ang Yahushua, ang ibig sabihin ay Yahweh is salvation. Makikita natin sa pangalan ni Yahushua kung sino ang tagapagligtas. No? Katulad po ng mga propeta, ang mga pangalan po nila nakakapit doon ang pangalan ng dakilang maylikha. Like si Jeremiah, sa Hebrew ay Yirmiyahu. No? Si Isaiah naman, ang talagang pangalan niya ay Yeshayahu, at marami pa na kung saan nandun nakakabit ang pangalan ng dakilang maylikha na short form na Yahu. No? At maging sa kasalukuyan nga, sa Israel, ang Prime Minister, ang pangalan niya ay Benjamin Netanyahu. Nandoon nakakabit ang pangalan ng dakilang maylikha. Kaya nga po ito sinasabi ko, ito po yung patunay ng totoong sugo ng dakilang maylikha. Ang pangalan ay Yahushua, hindi po Jesus. Yan po ang katotohanan. Kaya muli pong ipinapahayag sa inyo, natin pong lakaran ang katotohanan, hindi po ang nakasanayan. Muli po, Kohen Yob.